Ang dream interpretation na ibabahagi ko sa inyo ngayon ay ang kahulugan ng nanganak na manok sa panaginip. Ito ang aking tugon mula sa katanungan ng isa nating taga-subaybay. Kaya shoutout sa iyo, sana ang interpretasyon na ito ang sagot sa iyong katanungan. At para na din sa inyo dyan na may kahantulad sa panaginip na ito, paalala lamang na ito ay isang general interpretation. Kaya hinihiling ko sa inyo na mag-connect at magiging receptive sa mga impormasyon na ibabahagi ko sa inyo ngayon. At kung ito ay nag-resonate bawat isa sa inyo, please give us a comment. At huwag na din kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-hit na din ang notification bell para magiging updated kayo lagi. At sana i-follow nyo din ang aking Facebook page, Duray TV, at i-share nyo na din. Maraming salamat. Ang panaginip tungkol sa manok na nanganak ay isang basic dream para sa mga babae at pati na din sa mga lalaki. At ito ay dumarating sa pagitan ng buhay, pero mas partikular sa panahon na tinatawag na fertile years. Para naman sa mga buntis na babae, ang panaginip tungkol sa manok na nanganak ay isang persistent at normal na panaginip. Madalas, ang panaginip ay totally connected sa iyong buhay at sa mga pagbabago na iyong haharapin. Ang ating subconscious ay ginagamit ang panaginip para i-eliminate ang mga info na maaaring lumilitaw sa araw na yan. Minsan, ito din ay related sa sitwasyon that have been going on for a while. Walang totoong patakaran at lahat ay magkaiba. Sa panaginip, importanteng ma-determine mo ang mga importanteng element. Sa ganitong paraan ay makuha mo ang personal at rational na interpretasyon. So ano nga ba ang iba't ibang kahulugan ng panaginip? Ang panaginip tungkol sa manok na nanganak ay isang mensahe ng pagbabago. Ang transformation na ito will be welcome at gagawa ng maganda sa iyo. Maaaring you have lost yourself sa iyong daily habits to the point na dinidisregard mo na o binabaliwala mo ang iyong sarili. Nawawala ang iyong goal at ang iyong piling kasamahan ang tanging saksi nito. Kung ikaw naman ay kasalukuyang nasa relationship ng mahabang panahon, ang panaginip ay nagpapakita na hinahayaan mo ang iyong routine to settle in. Nahihirapan kang i-renew ang sarili at ang iyong buhay as a couple ay magiging more and more dull. Take time for yourself and try to bring a bit. Ang panaginip ay nagmumungkahi na you need more from your partner. Gusto mong makita na magkusa siya on her or his side. Gusto mong bumalik ang love na meron kayo nung una kayong nagkita. At kung may nakita ka na, ang panaginip ay nagpapakita na you are already in a time of change. Hindi naman usually pain-free ang mag-welcome ng someone sa iyong buhay, pero it's more than worth it. Ang iyong subconscious ay nagsasabi sa iyo na you are sincerely fascinated to this person. Gayunpaman, ang panaginip ay nagpapakita na you approach this intimate relationship with a lot of rationality. Sa madaling salita, pinasok mo ang relationship na makatwiran at takot ka na mabigo at magsimula ulit. Kung ikaw naman ay single, ang panaginip ay nagmumungkahi na handa ka na makatagpo ng someone at pinoproject mo ang iyong sarili into the future at kailangan mo na ng someone na pasok sa iyong ambitions at lifestyle. Maaari din na ang panaginip ay nagpapakita ng rebirth na darating sa pamamagitan ng improvement sa iyong financial situation. Mahal mo ang pera and it makes you feel steady at nagbibigay sa iyo ng self-confidence. Since alam mo ang iyong mga desires, alam mo din paano magbigay sa iyong sarili ng halaga para ma-attain ang iyong goal. At minsan, kino-combine mo ang business with fun. Ito din ay nagpapakita na ang progreso na ito ay ang katapusang resulta ng iyong long series and efforts and difficulties sa iyong trabaho.
Ito ay nagsalungguhit sa iyong halaga at nag-probe sa iyong efficacy.
Nagbibigay ito sa iyo ng feeling of power. Kung meron ka namang maraming pera, ang panaginip ay nagpapakita na kinokontrol mo itong mabuti at ini-invest skillfully. Alam na alam mo paano mo palaguin ang pera kahit pa gusto mong gastusin ito on valuable. Ang panaginip ay nagpapakita na gusto mo ang outward signs of prosperity na nagpakita na you've seriously succeeded.
Balls.
Ang panaginip tungkol sa manok na nanganak ay nangangahulugan din na meron kang solid personality. Hindi mo hinahayaan ang kahit na ano na makuha ka. Madali kang makaintindi ng tao at matalas ang pakiramdam tungkol sa kanilang mga motibo at hindi ka takot na maglagay ng tao pabalik sa kanilang pwesto. In team, maingat ka tungkol sa mga tusong tao na nag-iiwan ng task sa iba. Ang panaginip ay nagpapakita na mas gugustuhin or nanaisin mong mag-go on your own way. Subalit, ang panaginip ay nagpapakita din na you can be extremely and enchanting sa mga tao na nagpapakita ng pagmamahal at pagpapahalaga sa iyo. At sa kanila, ang iyong malaking tulong at guidance is truly useful. Sana nagustuhan niyo ang dream interpretation na ibinahagi ko sa inyo ngayon at makibahagi na din sa inyong mga katanungan at opinions sa pamamagitan ng pagkomento sa baba. At kung bago ka pa lang sa aking channel ay huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-hit na din ang notification bell para magiging updated kayo lagi. At sana i-follow nyo din ang aking Facebook page, Duray TV, at i-share nyo na din. Maraming salamat, hanggang sa muli, paalam.